Ngayon ako hihingi talaga. I'm sorry na parang ang kapal ng mukha ko dahil ang tagal nyo na akong pinagdarasal, but I really need it now. Bawat araw, especially now, birthday ko pa, pahiram na lang to ng Diyos. Binigyan ako ng
Ibinahagi ni Kris Aquino sa programang Fast Talk with Boy Abunda sa G M A na magiging "crucial" ang susunod na anim na buwan para sa lagay ng kanyang kalusugan. Kasabay nito nanawagan ng dasal ang T V host actress. Sa live interview, ibinahagi ni Kris ang update tungkol sa kanyang kalusugan. Ito raw kasi yung mga panahon na susubukan niya ang tinatawag na biological medicine upang ma-improve ang kanyang heart condition, dahil nga sa gamutang ginagawa para sa kanyang multiple autoimmune conditions. Sinabi ni Kris na nagkaroon ng pamamaga sa kanyang puso na maaaring humantong sa cardiac arrest. Ayon kay Kris, kahit sa kanyang pagtulog ay maaaring tumigil na lang ang pagtibok ng kanyang puso. So, may gamot na susubukan but there's a very big risk involved with that medicine because hindi binibigay ang gamot na ito nang hindi ka muna binibigyan ng steroids. You need it para hindi ka magkaroon ng anaphylactic shock. Ipinaliwanag din ni Kris kung bakit hindi nagiging madali ang paggamot sa kanyang mga sakit dahil sa mga gamot na hindi pwede sa kanya. Saad ni Kris, "Ngayon ako hihingi talaga. I'm sorry na parang ang kapal ng mukha ko dahil ang tagal niyo na akong ipinagdarasal, but I really need it now. Because on Monday, papasok ako sa ospital at may susubukan kaming biological na gamot. This is my chance to save my heart. Because kung hindi ito tumalab, I had a very strong chance of having cardiac arrest," dagdag pa niya. "After Monday, wala na akong immunity. Pwede na akong dapuan ng iba't ibang sakit. Wala na akong panlaban doon. Hindi predictable. I hate to say it, but I've always been very, very upfront and honest, hinarap ko na ito. Because alam ko na bawat araw, especially now birthday ko pa, pahiram na lang ito ng Diyos. Binigyan ako ng bonus. Whatever days are left, kung ano man ang natitira, it's a blessing." Gayunman, inilahad niyang nais pa niyang mabuhay para sa kanyang mga anak, pamilya at mga nagmamahal sa kanya. "I really want to stay alive. Sino ba naman ang sasabihin na handa na akong mamatay? I don't think any of us can say that," sabi pa ni Kris. Ibinunyag ni Kris ang pangako niya sa kanyang bunsong anak na si Bimby, sixteen na ngayon, na gagawin niya ang lahat hanggang sa maging adult ito. Pero sa kabila nito, nangako siya na lalaban siya at hindi niya ito susukuan. "Buhay ako ngayon, alam ko dahil tiwala ako sa dasal na kakayanin pa ito," saad niya. Naglaan ng oras ang aktres at T V host para pasalamatan ang lahat ng taong mahal na mahal niya.
Nagpasalamat si Kris sa kanyang dalawang magagandang anak na sina Joshua at Bimby, ang kanyang mga kapatid at iba pang miyembro ng kanyang pamilya. Dagdag pa niya, "Please help me pray for my doctors and my nurses so that God will continue to guide them as they try to heal me. I have always believed in sharing the truth no matter how painful with all of you. Why? Because sinamahan niyo ako sa laban. Sana wag tayong sumuko sa ating pananampalataya na nakikinig ang Diyos sa mga dasal ng buo ang tiwala sa Kanya. Pa-birthday niyo na please. I have a few loved ones and dear friends battling very difficult illnesses as well. Please pray for them, too. I still want to live. I know the odds are against me dahil ang puso hindi pwedeng diktahan, pero sana sa tulong ng dasal niyo mabigyan pa ko ng konting extension." Tila ibinilin na ni Kris ang dalawa niyang anak na sina Josh at Bimby sa kanyang longtime friend na si Boy Abunda. "I'm entrusting with you because the two will actually be going home in two weeks." Pagbubunyag ni Kris, "Why did I decide on this? Naawa ako doon sa dalawang bata. Kasi ako, makukulong na ako sa bahay. Pupunta na lang ako at lalabas ako para makita yung mga doktor." Mensahe ni Kris, "I just wanna take this opportunity, Boy, na magpasalamat sa iyo because nangako ka sa akin. Kagaya ng ilan sa pinakamalapit na kaibigan ko at yung mga kapatid kong babae, nangako sila na kung anuman ang mangyayari, mayroon akong dalawang kaibigan na lilipad dito para samahan yung two boys." Nangako rin daw si Boy sa kanya na kung may mabalitaan man ito tungkol sa kanya ay kaagad itong lilipad sa Amerika. Huling dasal daw ni Kris sa Diyos ay dugtungan pa ang kanyang buhay para muling makapagbigay saya at pag-asa sa kanyang fans. Sabi niya, "I just wanna thank God. Gusto kong magpasalamat because people I do not know. People na have never met me, yung hindi ko mga kakilala. Pinagdarasal nila at sinasabi nila na kailangan siyang gumaling, gusto pa namin siyang mapanood. I cannot promise you that, kasi ang dami ng hindi ko kayang gawin. Pero ito po pangako ko sa inyo, hindi ko kayo bibiguin dahil sumuko ako. Wala sa pananaw ko sa buhay na pwedeng sumuko, kailangan lumaban. Hindi ko ipapahiya ang sarili ko sa inyo." Natatawa pang deklara niya, "I refuse to die, pipilitin kong mabuhay, dahil my next chapter ko is to become a stage mother. I'm fifty-three now and I want to still be here when I'm sixty-three."